Pag-amin ni Alden Richards tungkol kay Maine Mendoza, handa nang ipaalam sa publiko. Usap-usapan nga ang ginawa mismong pag-amin ni Alden Richards tungkol sa nararamdaman niya kay Maine Mendoza. Sari-sari nga ang bumatikos dito at ang ilan naman ay natuwa dahil ipinaglalaban na nga ni Alden Richards kung ano talaga ang totoo sa kanila ni Maine Mendoza. Lingid din naman kasi sa kaalaman ng buong ALDUB Nation at pati na rin sa publiko ang malapit na pag-amin ng dalawa sa tunay na namamagitan sa kanila, lalong-lalo na ngayon at suportado ni Maine Mendoza si Alden Richards at sa lahat ng mga ginagawa nito. At syempre ganun din naman si Alden Richards. Kaya naman talagang tuloy-tuloy ang ginagawa ng dalawa para sa isa't isa. Maganda rin naman kasi na uminin na ang dalawa ang totoong namamagitan sa kanila ngayon nang sa gayon ay matigil na ang mga pambabash na keso ginagawa lang daw ito ni Alden Richards para sa kanyang movie. Ngunit ang hindi nakikita ng mga tao sa likod ng kamera ay dati pa ito ginagawa ni Alden Richards at naha-highlight lamang kung ano ang ginawa ngayon. Ngunit para sa mga hindi nakakaalam ay matagal na itong ginagawa ni Alden Richards. Hindi lang ito pinapansin ng mga bashers at ng mga armin para hindi ito malaman ng publiko. Ngunit iba ang buong ALDUB Nation dahil alam ng ALDUB Nation sa simula pa lamang ang ginawang madalas na pagnininja ni Alden Richards. Minsan ay hindi nakakapasok para lamang makasama at puntahan si Maine Mendoza ng patago. Ang example dito, nang makita ang larawan ni Maine Mendoza at Alden Richards sa 7-Eleven na bumibili ng sabon. Ito ay hindi inireport ng mga mainstream media at mga armin. Ngunit ang ALDUB Nation ay alam ang totoo sa galawan ni Alden Richards at Maine Mendoza.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Crazy. Now you need some time before you can call me baby. Before you love me, before you love me.